Buenos dias, señoritas y señoritos. Or tulad sa request ng ibang mga vloggers na damas y caballeros, <laughs> ayun. Or dames and gentlemen, or horseman, <laughs> or knight, ha? Damas y caballeros. Alam nyo kung bakit uh, ganyan ka-unique yung intro ni V A T ay uh, medyo hindi naman bagay sa atin na yung guys. <laughs> Kumusta kayo guys? <laughs> Ganon, parang matanda na tayo sa mga ganon-ganon na mga ibang vloggers na parang corny na, no? Kaya uh, since I am from Zamboanga and uh, syempre dapat unique tayo at hindi naman tayo mga hindi naman tayo kasama ng mga millennials na mga guys, <laughs> di ba? So I'd rather be me, ha? Rather be me by uh, projecting myself. Meron nga sinasabi na, but hindi ba by projecting yourself as uh, as yung parang uh, may background Spanish speaking, ganon. Hindi ba ma-isolate sa'yo yung mga masa, ganon? Sabi ko, hindi naman siguro. Sabi ko, mas okay pa ngayon para maintindihan nila bakit uh, nag-i-stutter tayo, bakit uh, uh, uutal-utal tayo, <laughs> bakit puro a tayo, because uh, I just want to stress the fact na nahirapan talaga ako sa Tagalog. I'm better with English, pero dahil pinakiusapan niyo ako sa simula pa lang ng vlog ko na mag-Tagalog uh, ako, so pinipilit ko mag-Tagalog. For you, for you. Kaya pasensyahan nyo na lang, lalo na yung mga bago pa sa page na ito, pautal-utal si Bat, pa si Bat, pa A A A tayo. That's because uh, I grew up speaking English, I grew up speaking Spanish. Uh, nung nagtrabaho na, nag-aral na ako sa Manila at uh, nagtrabaho, I was speaking also English to my clients and to my uh, uh, colleagues sa Philippine Daily Inquirer or sa school ko sa University of the Philippines. And later, nung uh, public relations executive na ako, I was speaking Spanish doon sa mga Espanyol na mga kliyente ko na super duper rich, na mga galing sa mga, you know, alta sociedad. So, Tagalog, uh, hindi ko talaga gaano, you know, I made any effort to, to really learn it kasi I don't see the need. Pero dito, pero thanks sa vlogging rin, at least gumaganda na yung, yung Pilipino ko, ha? So yun, <laughs> yun lang. Gusto ko lang i- i-stress yun kasi yung mga bagito at saka yung mga, yung mga Yung mga bayaran, mga komente, uh, nagkokomento dyan na mga na mga uh, ina, inaatake natin yung mga poon nila ay uh, yun pa rin ang banat sa atin. Hindi nila hindi wala wala pa sila na yung ukol sa content natin or eh, dahil independent tayo, dahil hindi tayo jukebox vloggers kagaya ng karamihan, ang ang pinapansin nila yung pag-uutal-utal <laughs> natin at saka yung pag-A A A. Kaya okay rin na yung mga friends natin na nakakaintindi. Thank you very much. So diretso na tayo sa topic ngayon. Ang topic ngayon ay uh, uh, meron pa tayong bagay na doon sa sa press con ni former President Duterte na i-discuss. At uh, maganda ito kasi tinawag niyang crazy or loko-loko. Ha? Yung uh, naniniwala pa sa kanya or sumusuporta sa coup. Sabi niya, uh, mga stupid people ito naniniwala sa akin at naniniwala na ako behind dyan sa mga coup attempt na yan. So ibig sabihin, ininsulto niya yung mga yung mga yung mga uh, uh, jukebox vloggers na na mga tatanga-tanga. Kaya please share this vlog to friends and relatives para para makita nila kung anong anong pani, anong tingin ni presidente ni pre, ni former President Duterte sa mga vloggers or yung mga chuchuwa niya na sumusuporta pa rin sa kudeta. At uh, dito nga inamin niya medyo pahina na yung yung poli, yung political star niya. Ha, pahina na. So which is true naman kasi kung ex-president ka na, wala na yung asim mo, wala na. So pakinggan natin ito and then we will comment about it.
I'm too old, too old to worry about this thing. Retired na ako. Tingnan ko lang kung anong, anong, what can they can come up with, then uh, sagutin ko sila.
Pinag-usapan kasi yung I C C eh. Pero and then after that, yung coup.
Mayor, uh, apparently Manila is na, na nagpapatanong eh kung uh, are you holding secret meetings here with politicians, P N P, A F P?
Yan.
Sabi nila nandito na daw sa Davao, nag-meeting pa daw. Yun ang worry ng Manila.
Ay, alam mo, since the last time that uh, last month, we see each other, isa lang ang bingi ng tainga ko ngayon, dalawa na. You have to, either I have to read your lips or you have to talk uh, muffled kasi ang ano mo.
There, sabi ng Manila, you're meeting with A F P, P N P officers, uh, officials, uh, armed forces officials, other politicians, and other your mom, uh, you have plans, secret meetings for for this stuff, anong may gagawin kayo against the, yeah.
Ako? Sino maniwala sa akin?
They're meeting you daw, hindi you know, basta gusto ba namin nila, secret meeting daw kayo.
Kaya yan ang worry ng Manila, pinapacheck sa akin.
Secret meeting sa military daw.
Sino naman ang gagong, sino naman ang gagong pulis o pati military na makipag-meeting sa akin to disturb?
Sino gago?
They must be crazy.
Gago.
Who do you think is, ano, nag-leak ng mga ganyan ng mga balita?
What do I think?
Mm.
It's all, it's all their insecurity maybe. It's all in the mind. Why would I bother to tinker with these things uh, at this... Uh, bakit ko hindi ginawa yan nung when I was at the height of my... Naging presidente na ako? Well, for what purpose? To what? Place somebody else in place of Marcos? I'm comfortable, I'm comfortable with Marcos. Why should I replace him? And who am I to replace him at this time of my life? Hindi ko ginawa nung at the height of my power. Ngayon pa nanahimik na ako. Huwag na silang ano, they're, it's, uh, it's either they're bullshitting around or just uh, plain insecurity. But whatever, you know, uh, I'd like to, alam mo na presidente na ako, wala na akong, I'm quite contented or I'm quite content with what I have achieved for myself, for my family, and for my for my country. Okay na ako doon. Wala na akong, if there's uh, somebody would like to fuck with this country, let him do it. Uh, wala na akong kasali niya.
How will you address people are saying that you are behind the destabilization?
O, tingnan nyo, very, very clear na wala. Ah, mga gago pa daw yun, yung mga sumusun, yung mga sinasabi na siya behind sa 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 destabilization at mga gago rin daw yun na susunod pa sa kanya kasi wala na, to, ta, retired na daw siya, tapos na siya eh. So, ana, although in a, in a way, uh, parang uh, indikasyon rin ito na dumidistansya na talaga siya kasi yun nga, wala nga nangyari eh. Parang napahiya sila yung uh, yung coup plot na mga gumagawa niyan, eh, kaya sabi niya guni-guni lang. Pero naalam naman natin na klaro talaga, meron talaga nag-instigate. Kaso lang palpak kasi the the Filipino people have already seen na the well, kahit hindi, hindi lahat happy kay President Bongbong Marcos, pero nakita na nila as of now, ha, as of now, As of now, ma- meron meron pa rin mga eh, mga smuggling, meron pa rin mga katiwalian, lalo dyan sa Kongreso. Pero uh, na ma- na-realize yung tao or uh, na natauhan na yung mga tao na mas worse talaga yung Duterte administration. So kaya uh, many people are going for the lesser evil. Although sa akin, uh, dapat uh, lesser saint, <laughs> wag lesser evil. Kumbaga one hundred twenty million Filipinos tayo. Let's go for the for not for the lesser evil, but for the for the good really, not the evil. So that will happen in the twenty twenty-five and twenty twenty-eight elections. So please share this vlog to join me in my electoral reform advocacy para para we we fight uh, uh, yung mga bobotante na, or we awaken yung mga bobotante na binebenta yung mga balota nila or bumoboto pa rin sa mga sa mga popular, sa mga artista, sa mga sumasayaw, sa mga kumakanta. And we, we, we should vote for the right people o hindi dahil lang uh, kilala yung family name nila. So support me on that by sharing this vlog. O ituloy natin, tuloy natin. Tinanong naman siya na anong masasabi niya yung doon sa mga sinasabi na siya talaga ang behind sa coup plot.
That because you wanted to reposition the vice president. Because they say you are not contented with the current government and you're telling us that you're fine with Mister Marcos.
Para ilagay daw si Sara.
In the first place, what would be what would be my objective or purpose actually?
They're saying that you're repositioning the president, the vice president. That's why you are plotting the coup. Is it true? Is it cruel for you to hear that?
There are a lot of stupid people around, so
Gago at stupid, ah.
so they say, they say, those and they say, they are the stupid people saying these are the things that they would like to. Dumaan ako pagka-presidente, I have had my days of fun and glory. Hindi ko na kailangan balikan yun. Pumasok ako sa presidente na kilala ninyo ako. Lumabas ako sa presidente, kilala ninyo ako.
Okay. Uh, enough na yun. So, guys, ang klaro dito ay he's now distancing himself. Uh, tinanong siya na you're doing this to install your daughter, Sara Duterte. Sabi niya, ano anong makukuha ko dyan? I've had, uh, my, I've had my days. Kumbaga, his family has been in power already. Pero alam naman natin, lahat ng direksyon ni Sara is really going for the twenty twenty-eight presidential election. Lahat, yung mga confidential funds, yung mga gimmick-gimmick, yung mga political uh, political play nila ni uh, uh, former President Gloria Macapagal Arroyo, sila Imee Marcos, all of it are directed for the twenty twenty-eight presidential run ni Sara. So, medyo binobola tayo dito ni ni uh, former President Duterte at hindi naman talaga, alam naman natin na hindi lang nakataya dito yung pagbalik nila. Ang nakataya talaga dito ay is your impending arrest sa kanya ng uh, International Criminal Court. That is something they want to stop by putting uh, Sara Duterte in Malacanang. So, <coughs> excuse me. So, yan ang klaro. Pero maganda dito, uh, tulad ng sinabi natin, at least for now, at least uh, kahit uh, at face value, kahit he, whether he means it or he doesn't mean it, pero klarong-klaro sinabi niya na yung mga susunod sa kanya or yung mga susuporta sa kudeta na siya daw at naniwala siya nag-instigate nito ay gago at stupido. Kasi wala daw siya, wala daw siya kinalaman dito, wala daw siya makukuha dito at hindi siya naniwala that, uh, that the country needs this at this time. Di ba? Sa earlier vlog, sinabi natin na this is a very dangerous uh, development for the country. So whether nambobola siya o hindi, what is clear, dumidistansya na siya at iniinsulto niya yung mga chuchuwa niya, yung mga vloggers niya, yung mga yung mga uh, na, mga supporters niya na nanawagan ng uh, withdrawal of support, yung mga supporters niya na sina, na nagpo-float ng uh, ng uh, polvoron video para patumbahin yung gobyerno, yung uh, sila Harry Roque na nagpo-float ng impeachment for the president dahil sa uh, for President Marcos dahil sa polvoron video and all of those, lahat sila sa pananaw ni Mister Duterte ay gago at stupido. <laughs> Yun lang ang uh, yun lang ang summary <laughs> natin sa vlog na ito. And the rest and the rest kayo nang bahala by sharing this vlog para ipamuk para i-remind natin lahat na sumusuporta sa coup at kay President uh, Duterte uh, na uh, initiated or former President Duterte initiated coup na puro gago at stupido sila. So, uh, tell me in your comment section, uh, in our comment section, kung anong tingin nyo rin sa statement na ito, which is which is uh, very truthful and syempre nakaka-insulto sa mga miyembro niya. So, kayo, mga D D S, S F, eh, mag-S F S F na kayo, ha? Dito, ganyan kaliit, ganyan kababa ang tingin sa inyo ni former, ng, ng idol nyo na si former President Duterte. So, don't forget to share this vlog to friends and relatives and subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel. Thank you for watching and see you in my next vlog.